Hi mga kabayan! This is Rochelle from LexCode. At kung isa ka sa mga naghahanap ng trabaho abroad at hindi mo pa alam kung anong mga requirements na kakailanganin mo, this video is right for you. Alam naman nating lahat na hindi madali yung pag-a-apply ng trabaho abroad. Marami kang pagdadaanan na proseso sa embassy, sa visa offices, sa immigration, marami kang a-attendan na interviews at isama mo pa ang napakaraming dokumento na kakailanganin mo. Kabayan, anong requirements ba kakailanganin ko kung mag-a-apply ako abroad? Tara, pag-usapan natin yan! Pero bago ang lahat, pag-usapan muna natin kung bakit nga ba mahalaga ang document preparation. Alam mo ba na isa sa mga dahilan kung bakit nadadelay ang OFW sa pag-a-apply o sa pag-approve ng kanyang documents ay dahil sa hindi tama at incomplete na documents? Kaya bago ka mag-submit ng mga documents mo sa agency, sa embassy o sa visa offices, alamin mo muna kung meron kang tama, complete, at properly translated na documents. Iba-iba man yung requirements na kakailanganin ng bawat bansa, meron pa ring mga common documents na dapat alam mo. Katulad na lang ng birth certificate, marriage certificate, diploma at TOR, employment contract, PRC license, NBI clearance, apostille, at passport. I-pause mo muna ang video na to at tingnan mo kung meron ka ng mga documents na ito dahil kung wala, ngayon pa lang ay hanapin o lakarin mo na para hindi ka magahol at maghabol pagpunta mo ng agency o embassy. At isa sa mga pinakamahalagang dokumento na kakailanganin mo ay ang ibinibigay ng DMW. Pero ano nga ba muna yung DMW? DMW or Department of Migrant Workers ay isa sa mga ahensya ng gobyerno na tumutulong sa mga katulad mong OFW na makalabas ng bansa ng ligtas at legal. Sila rin yung nagbababa or naglalabas sa mga accredited agencies na kung hindi mo pa alam ay nasa description box yung link. So yung document na ibinibigay nila ay tinatawag na Overseas Employment Certification or Exit Clearance. So ano nga ba yung ginagawa nito? Bine-verify nito na meron kang valid at verified na contract sa ibang bansa na pupuntahan mo at pwedeng-pwede ka nang umalis ng bansa. At bonus pa, kung meron ka nito, ay exempted ka na sa travel tax at terminal fees. Depende pa rin sa type of worker mo, meron o naiiba-iba pa rin yung requirements na kakailanganin mo. Katulad ng, for first-time land-based hires, kailangan ng DMW Verified Employment Contract, original, plus isang copy, valid passport, at least 6 months before expiration, valid visa or work permit, PDOS or PEOS certificate, medical clearance, proof of overseas worker insurance, at dalawang 2x2 photos.
Kung ikaw naman ay balik manggagawa o returning worker, kailangan mo ng valid passport, valid visa or residence permit, proof of employment or contract renewal, at latest payslip or company ID. Kung ikaw naman ay seafarer, kailangan mo ng updated Seafarer's Identification and Record Book, valid passport, employment contract, medical clearance, at iba pang maritime certificates. Kung gusto mong makita ang full list ng requirements, bisitahin mo lang ang official website ng DMW at dmw.gov.ph. Kailangan ba ng certified translation kung mag-a-apply ka sa ibang bansa? Well, depende yan sa kung anong bansa yung pupuntahan mo. Kasi may mga bansa katulad ng Canada, Australia, Singapore, Africa na hindi kailangan ng certified document translation kasi English-speaking country na sila. And since naka-English naman yung mga documents natin sa Pilipinas, eh mababasa na nila. Pero may mga bansa katulad ng Saudi Arabia, Japan, Panama, Czech Republic na kakailanganin mo ng certified translation ng documents mo. Dahil naka-English nga yung documents natin sa Pilipinas, kailangan ipatranslate mo siya sa kung anong language ng bansang pupuntahan mo. At kung naghahanap ka naman ng company kung saan pwede ka magpa-translate, well, marami dyan. Pero kadalasan, inaabot ng 3 to 7 business days. Pero paano kung kailangan mo na bukas o mamaya? Well, ang LexCode ay nag-o-offer ng KabayanXpress, kung saan para talaga siya sa OFW at makukuha mo na siya in as fast as 2 hours. Pumunta ka na lang sa kabayan.lexcode.com, i-upload ang iyong document, magbayad, at magpa-translate at matatanggap mo na to door to door. So ayun nga mga kabayan, sana ay mas malinaw na sa'yo kung ano yung mga essential requirements na kakailanganin mo bilang OFW. Tandaan na ang successful application ay nagsisimula sa maayos at kompletong dokumento. Kaya siguraduhin updated, complete, at kung kailangan, properly translated at certified ang documents mo. Para sa iba pang OFW-related videos, please like and share this video first and subscribe to our channel. Yun lang mga kabayan, hanggang sa susunod na videos. Magkita-kita tayo muli. Salamat po!